Okay, eto ang kwento tungkol si Renz, isang vlogger sa Gubat, Sorsogon. Si Renz, mahilig siyang mag-explore at i-share sa YouTube ang mga nakikita niya. Isang araw, naisipan niyang i-vlog ang Mabini Cold Spring. Pagdating niya doon, namangha siya sa ganda. Kitang-kita ang matatayog na bundok na nakapaligid at lalong nagpapaganda sa lugar. Pero ang nakapinaka-highlight ay ang napakalamig at kristal na tubig na nanggagaling sa mismo sa bundok. Dinama ni Renz ang presko at linis ng tubig at talagang hangang-hanga siya. Kinunan niya ng video ang lahat, mula sa tanawin hanggang sa paglusong niya sa cold spring. Ipinakita niya sa vlog niya ang clarity ng tubig at kung gaano kasarap magbabad doon. Tuwang-tuwa ang mga viewers niya sa video at marami silang nag-comment na gusto rin silang bumisita sa Mabini Cold Spring. Sa pamamagitan ng vlog ni Renz, mas maraming nakilala ang ganda ng Gubat Sorsogon, lalo na ang Mabini Cold Spring. Ang simpleng pagbavlog niya, naging tulay para ipakita sa mundo ang likas na yaman at kagandahan ng kanilang lugar.
At ang pagbisita niya sa Mabini Cold Spring ay talagang nagpakita ng ganda ng lugar. Ang likas na yaman tulad ng malinaw na tubig at nakapaligid na bundok ay talagang napakahangang-hanga. Sa pamamagitan ng video niya, nakita ng marami ang kagandahan ng Mabini Cold Spring at na-appreciate nila ang natural beauty ng Sorsogon. Ang dedikasyon ni Renz sa pagva-vlog ay hindi lang basta pagkuha ng video, kundi pagbabahagi ng karanasan at pagtataguyod ng turismo. Sa dulo, ang mensahe niya ay isang pagpapasalamat sa lahat ng nanood.
Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Paalam!